Sino ang mga totoong tao sa likod ng SeagullAlliance? Hindi application, hindi robot. Mga totoong tao ang dahilan kung bakit gumagana ang system na 'to. Kilalanin natin sila. Ito ang SeagullAlliance, isang grupo ng experts na tumutulong sa mga tao na matutong kumita sa mundo ng online trading. Charles Hamilton. Si Charles ang leader nila. Dati siyang teacher sa isang malaking university sa Amerika. Matagal na siyang tumutulong sa mga tao na mas maintindihan ang pera at ngayon gusto niyang gawing mas simple ang pag-angat sa buhay gamit ang teknolohiya. Martin Collins. Si Martin naman ang in charge sa tech. Siya ang nag-aayos ng system para gumana ng maayos ang app na ginagamit ng maraming tao ngayon, ang Riscoin. Masipag, matalino at talagang hands-on. David Morley. Si David ang tagabantay ng galaw ng pera. Mahigit dalawampung taon na siya sa larangan ng buying and selling. Marunong siyang umintindi kung kailan magandang pumasok at kailan maghihintay muna. Patrick E. Cubal. Si Patrick naman ang taga-check kung lahat ng ginagawa ng grupo ay legal at tama. Dati siyang accountant at tagasuri sa Amerika. Siya ang nagsisigurong ligtas at maayos ang lahat. Olivia Kaufman. Si Olivia ang nagdadala ng mga bago at malikhaing ideya para mas maintindihan ng mga tao ang ginagawa ng Seagull. Mahilig siyang mag-travel at makipag-usap sa iba't ibang tao. Margaret Alston. Si Margaret ang tumutulong para maipakilala ang grupo sa mas maraming tao. Dati siyang top seller sa isang kilalang kumpanya. Ngayon, ginagamit niya ang galing niya para mas mapalapit ang Seagull sa masa. Alisana and Annabelle. At syempre, andyan sina Alisana at Annabelle. Sila ang sumusuporta sa buong team araw-araw. Hindi mo sila makikita palagi sa spotlight, pero sila ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang galaw. Ang buong grupo ng SeagullAlliance ay tumutulong sa mga gumagamit ng Riscoin, isang online app kung saan pwedeng kumita sa pamamagitan ng pagkopya sa galaw ng mga magagaling na trader. Hindi nila pag-aari ang app, pero sila ang tumutulong para gumana ito ng maayos at ligtas. Kung gusto mong makilala pa ang mga tao sa likod ng system, o kung curious ka kung paano gumagana ang CopyTrading, sundan mo ko, dahil ito pa lang ang simula.